Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa Salmo 119 verses 105 to 112. Pagninilay sa batas ng Diyos. Salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Liwanag na tumatanglaw sa landas kong daraanan. Taimtim ang pangako kong ang utos mo ay susundin. Tutupdin ko ang tuntuning iniaral mo sa akin. Labis-labis, Panginoon, ang hirap kong tinataglay. Sang-ayon sa pangako mo, pasiglahin yaring buhay. Ang handog kong pasalamat, Panginoon, sana ay tanggapin. Yaong mga tuntunin mo ay ituro mo sa akin. Ako'y laging nakahandang magbuwis ng aking buhay, pagkat di ko malilimot yaong iyong kautusan. Sa akin ay mayroong handang patibong ang masasama, ngunit ang iyong kautusan ay hindi ko sinisira. Ang bigay mong mga utos, ang pamanang walang hanggan. Ang puso ko'y palagi nang ang dulot ay kagalakan. Ang pasya ko sa sarili, sundin ko ang kautusan. Susundin ko ang utos mo habang ako'y nabubuhay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang pagnilayan ang salmong ito dahil ito ay isang invitation muli na ang salita ng Diyos ay tanglaw sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang isang katanungan ko lang at magkaroon tayo ng interaction, paano ba tayo nagiging tanglaw sa aking pang-araw-araw na buhay, lalong-lalo na sa ating pamilya, sa ating mga katrabaho at ating mga kaibigan? So mag-comment lang po sa baba at magkaroon tayo ng ugnayan. So ito po muli si Kuya Nanding, papasalamat at God bless po sa ating lahat.